Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto 1. Proyekto, itapon mo. 2. Proyekto, wag na. 3. Proyekto, panatilihin ito. 4. Proyekto, gawin mo. IV. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Mateo Kapitulo 18 versikulo 22. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi ko sinasabi sa iyo, hanggang sa makapito, kundi, hanggang sa makapitumpung pito."
Sinagot siya ni Jesus, hindi ko sinasabing makapito, kundi 70 ulit pa nito.
Mateo Kapitulo 19 versikulo 14. Datapwat sinabi ni Jesus, "Pabayaan ninyo ang maliliit na bata, at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin, sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit."
Datapwat sinabi ni Jesus, hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang hadlangan, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos.
Mateo Kapitulo 19 versikulo 19. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili.
Igalang mo ang iyong ama at ina, at ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Mateo Kapitulo 19 versikulo 21.
Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang tinatangkilik mo, at ibigay mo sa mga dukha, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit, at pumarito ka, sumunod ka sa akin.
Kung ibig mong maging ganap, humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamahagi sa mga dukha ang pinagbilhan. Kapag ginawa mo iyan, magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin, sagot ni Jesus.
Mateo Kapitulo 20 versikulo 27. At sino mang mag-ibig na maging una sa inyo ay magiging alipin ninyo.
At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin niyo.
Mateo Kapitulo 22 versikulo 21. Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay ninyo kay Cesar ang sa kay Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos.
Sa Cesar po, tugon nila. At sinabi niya sa kanila, kung gayon, ibigay niyo sa Cesar ang sa Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos.
Mateo Kapitulo 22 versikulo 37. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo.
Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip.
Mateo Kapitulo 22 versikulo 39. At ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili.
Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
Mateo Kapitulo 23 versikulo 3. Lahat nga ng mga bagay na sa inyo'y kanilang ipag-utos, ay gawin ninyo at ganapin, datapwat huwag kayong magsaigawa ng alinsunod sa kanilang mga gawa, sapagkat kanilang sinasabi, at hindi ginagawa.
Kaya't gawin niyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral.
Mateo Kapitulo 23 versikulo 11. Datapwat ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo.
Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod niyo.